So yun, what's up mga Lods, ito na naman yung mga huli namin sa aming paglaot. Bago nga namin nahuli yan mga Lods, ay matagal-tagal din na biyahe ang inabot namin. Ang spot kasi na pinagkuhaan namin yan mga Lods ay nasa 12.8 nautical miles.
Kahit ganun kalayo mga Lods is maganda naman yung biyaya na binigay sa amin.
Bago nga tayo magsimula mga Lods, ay maraming salamat sa mga followers ko dyan. At sa mga gustong magpa-shoutout mga Lods, comment nyo lang kung tagasan kayo para ma-shoutout natin.
Yan yung bangka namin mga Lods sa labas. Sobrang kati ngayon ng playa. Kaya yung loob ng ilog hibas din. Medyo malalim mga Lods. Ayan. Yung isang kasama ko mga Lods nagpahinga pa dyan sa bangka. Mukhang hindi nakapansin.
Dito nga mga Lods ay hindi ako napansin na kasama ko kaya nagulat siya, kala niya kung sino lang yung umakyat sa bangka. Sarap ng tulog niya mga Lods, siya kasi yung naglabas ng bangka namin mula dun sa loob ng ilog. Hindi na nga siya umuwi ng bahay mga Lods para mabantayan niyo yung bangka na hindi mahibasan.
Sarap tulog mo ah. <laughs>
Pare, dala yung flashlight?
Oo. Oh. Ay, yung battery nga pala. Bullshit. Nandun yung flashlight sa kanya.
Binalikan ko lang nga yung ibang gamit sa bahay na naiwan bago maya-maya ay umalis na rin kaagad kami. Butas pa yung likod na ng short ko mga Lods, pagpasensyahan nyo na, wala na kasi akong ibang masuot. Pinaandar ko na nga makina dyan mga Lods, kaya tuloy na ang biyahe. Let's go! Bago nga tayo magpatuloy sa aming biyahe mga Lods, i-share ko lang ito sa inyong ginagamit naming mapping. Malaking tulong din ito para sa ating mga kapwa mangingisda mga Lods. Yan nga mga Lods, kung napapansin nyo yung kulay pula na yan ay kami. Tapos makikita nyo dyan yung pupunta namin mga Lods, nasa 12.8 nautical miles ang layo. Sinukat ko nga yung distansya niyan mga Lods mula dyan sa pinanggalingan namin hanggang sa pupuntahan namin. Offline mapping nga pala ito mga Lods, kaya malaking bagay talaga. Kung mapapansin nyo mga Lods, ay malapit na kami dun sa spot kaya agad na rin kami nag-arya ng aming kawil. Ito ang kawil na ginamit namin mga Lods ay panghuli namin ng mga pamain namin para mamayang gabi. Ganyang isda nga yung hinuhuli namin mga Lods, tinatawag namin yan dito sa aming lanuhan. Dito nga mga Lods ay may kumagat ng mga lanuhan kaya tignan nyo kung ilang piraso ang papaahunin kong isda. Buwisit na aso to, grabe kaingay. Pangit na nga ang boses, dagdagan niya pa. I-fast forward ko na lang ang mga Lods para walang cut yung video natin.
Bago nga tumakip sili mga lods o lumubog yung araw ay dalawang balde na yung nakuha naming lanuhan. Mabilis kasing lumambot yung isda na yan kaya ginlagay na kaagad namin sa ice yung iba. Dito nga mga lods ay gabi na, nagpadingas na rin nga kaagad si Kuya Buyet para makapagluto ng aming hapunan. Dahil gabi na nga mga lods ay magsisimula na rin kaming mga wil. Yung tinuturo ko pala na yan mga lods ay yung mga ilaw na malapit na bangka sa amin. Kaya kahit na malayo kami mga lods ay hindi kami kinakabahan dahil may mga kasama naman kaming ibang mangingisda. Medyo madilim na nga yung video ko dito mga lods dahil isang piraso lang yung ilaw namin. Maya-maya nga mga lods ay nakapasampa na kaagad si Kuya Tungtong ng isang kilawan o mas kilala sa tinatawag nilang kanuping.
Hanap kutsilyo ah.
Batasan natin kay matigas yung
Lawan mga lods. Taplik. Kuha sa taplik.
Oh, Lods.
Ang sumunod naman na nakapasampa mga lods ay si Kuya Buyet. Nakuha niya nga dito ang isang malaking indong.
Ay.
Kuha sa taplik. Indong.
indong. Masarap yan gataan.
Sabi ko, <laughs> indong talaga taba ito ya.
Maya-maya nga mga lods ay nakapaahon na naman si Kuya Tungtong ng isang kilawan. Parehong laki rin nga sa unang nakuha niya. May mga isdang nakuha din ako dyan mga lods, kaso lang walang mag-video sa akin kaya sila na lang muna yung bibidyohan ko. Sila na lang muna yung bida sa videong ito mga lods.
Ayan mga lods.
Pigay mo sa ano?
Ari.
Pigay mo na, dapat piniga mo na lang bandang ulo.
Yeah.
Yan, para hindi makapalag. Piga ko.
Ito mga Lods, oh. Dilawan ulit. Dalawa na Lods. Ang ako, dalawa na.
Ang sumunod nga nakuha ni Kuya Tungtong ay isang dapak na malaki. Nasa isang kiluhin na nga yan mga Lods.
Pusit nga pala yung ginagamit ni Kuya Tungtong na pamain dito mga Lods.
Bahay namin, ano, pusit.
Grabe kalaki.
Wow. Tanggalin. Oh, Lods, oh.
Kalahating kilo.
Sobra isang kilo ka mo.
Ha?
Sobra isang kilo ito. Sobra isang kilo ito. Samba, Lods, samba. Dito.
Ito nga mga Lods, bandang alauna ng madaling araw ay nakapaahon na naman si Kuya Tungtong ng isang malaking pasuan. 2.5 kilo na nga ang timbang yan mga Lods. Marami nga kami mga iba't ibang isdang nahuli mga Lods, hindi lang nabidyohan dahil sa puyat na rin namin. Hanggang dito na lang ang aking video mga Lods. Maraming salamat sa inyong panonood.